Marami ang nagulat sa mga revelasyon ng Optimum Star na si Claudine Barretto tungkol sa mga masasakit na karanasan na naranasan hindi lang niya, kundi pati na rin ang kanyang mga anak sa strange husband niyang si Raymart Santiago. Sa unang pagkakataon, bukas na idinetalye ni Claudine ang mga pinagdaanan at pinagdadaanan niya ngayon sa kanyang buhay sa YouTube show ni Luis Manzano na Luis Listens. Kabilang dito ang laban niya para mabawi ang daan-daang milyong pisong pera na ninakaw umano sa kanya ni Raymart, na para sana sa kinabukasan ng kanilang mga anak na sina Sabina at Santino. Ikinuwento ni Claudine na noong una, ang pinaglalabanan lang nila ni Raymart sa korte ay ang custody at kasong VAWC o Violence Against Women and Their Children. Ibinunyag ni Claudine na sa pagsasama nila ni Raymart, nagkaroon siya ng battered wife syndrome at PTSD o Post-Traumatic Stress Disorder. Ibig sabihin ay nakakaranas siya ng pananakit emosyonal at pisikal mula kay Raymart. Ngunit ayon kay Claudine, hindi niya itinuloy ang kasong VAWC laban kay Raymart. Dahil una, nagmakaawa raw ito nang lumabas ang warrant of arrest para dito. Pangalawa, aminado siyang ayaw niyang makulong ang ama ng kanyang mga anak. Kaya nagtiwala raw siya kay Raymart dahil sa pangako nitong magbibigay ng suporta o sustento sa kanilang dalawang anak. Subalit hindi raw tinupad ni Raymart ang kanilang usapan. Ang mas masaklap pa, tinangay din umano ng aktor ang daang-daang milyong pera na pinaghirapan niya mula sa pag-aartista. Ayon kay Claudine, we're talking about hundreds of millions na. Ang iniwan sa akin was 25,000 pesos. Sa isang bangko pa lang was like 116 million pesos. Isang bangko pa lang yun. And iniwan was 25,000 pesos. And I don't know kung bakit kahit na or whatever, dapat sinasabihan ka ng bangko, di ba? Ang binalik lang niya sa akin noon during that time was 7 million. Malaking pagkakamali nga raw niya na wala silang prenup ni Raymart dahil naubos ang lahat ng pinaghirapan niya dahil dito. Samantala, ibinahagi ni Claudine na ongoing na ang annulment case nila ni Raymart. Ngunit bukod sa annulment, pinaglalabanan din umano nila ang custody sa kanilang mga anak. Dahil gusto rin umano ni Raymart makuha ang custody ng kanilang mga anak at maging angkinin ang bahay na ipinundar niya mula sa mga teleserye na ginawa niya noon. Ngunit nanindigan si Claudine na babawiin niya mula kay Raymart ang mga bagay na ninakaw nito sa kanya at sa kanyang mga anak. Ani Claudine, but now na lumalaki yung mga anak ko, tas kukunin mo yung bahay, yung bahay namin. Okay, magba-VAWC na tayo. Kukunin ko na kung ano yung dapat sa akin. If I was weak before, ngayon para na akong leon. Do not touch my kids. You're not giving what's for my kids. You took away what's for my kids. So you have to give it back.
Matatanda ang dalawang beses na ikinasal sina Claudine at Raymart. Una silang ikinasal sa isang civil rights noong 2004 at pangalawa sa isang church wedding noong 2006. Naiulat ang kanilang paghihiwalay noong 2013 at isa sa mga dahilan ay ang umano'y pisikal na pananakit ni Raymart. Sa ngayon, tahimik ang kampo ni Raymart hinggil sa mga paratang ni Claudine. Gayunpaman, alam ng marami na may bagong karelasyon na si Raymart na walang iba kundi ang TV actress na si Jodi Sta. Maria.